Mahal na mahal kita.
Tama na nga.
Kahit na meron kang mahal na iba.
Pwede ba tama na? Kapag ganyan ka, iiwan kita dito.
Eh di iwan mo. Sumama ka na doon sa mahal mo.
Pwede na siguro to? Ah.
La,
Oh?
sino ho yung dating nobyo ni Inay?
Ba't mo natanong?
Eh, nag-aaway kasi si Itay tsaka si Inay kagabi. Nagseselos ata si Itay. Baka naman ho yun yung dahilan kung bakit umalis siya nang walang paalam.
<laughs>
Sino ho ba yun? Bakit nagseselos si Itay doon? Baka naman ho, yun yung dahilan kung bakit mabigat yung dugo sa akin ni Inay. Baka kasi gusto niya doon siya napangasawa. Baka gusto niya doon siya nagkaanak. Yun ho ba yung dahilan kung bakit di ako mahal ni Inay?